Hello mga kakusina, tara samahan niyo ako gawa tayo ng eggplant pizza. Yes, eggplant pizza. So ito yung ating mga ingredients. Ayan, meron tayong eggplant, sibuyas at saka kamatis, then butter, at saka olive oil, then syempre ang itlog, hindi mawawala. So yung itlog nilagyan ko na yan ng asin at saka paminta. At meron tayong sliced bread. So play natin ko lang yan. Let's start! So at ayan na nga, naglagay na ako ng olive oil sa ating kawali at saka syempre butter. Then iprinito muna natin yung talong. Ayan, hintayin lang natin na mga golden brown, balik-balik rin. Then isinabay ko na yung kamatis at saka sibuyas. Then lagyan natin siya ng itlog, then mozzarella cheese. Ayan. So then ilagay natin yung ating tinapay or ating sliced bread sa ibabaw. Then babalik rin natin yan mga kakusina. Ayan, ganyan yung style niya. Then ayan, o diba ang ganda ng ano kulay niya. Then lagyan din natin siya ng mozzarella cheese sa ibabaw niya para siyang pizza. Then takpan lang saglit na mag-melt yung cheese. Ayan na. So luto pa tayo ng isa. So same process lang. Ayan, iprito lang din ang talong sa ating butter at saka olive oil. Ayan, hintayin na mag golden brown, balik-balik rin. Then isinabay na yung kamatis at saka sibuyas. Tapos nilagyan na natin siya ng itlog at saka cheese. Ayan. So then ilagay na natin yung ating tinapay or sliced bread. So maganon lang kadali mga kakusina gumawa ng eggplant pizza. So ayan, baliktarin lang natin ulit. Ayan. Then lagyan natin siya ng cheese. At ayan na, ready na mga kakusina. O di ba ang sarap? So ayan. Yummy yummy ang aking eggplant pizza. So at ayan lang mga kakusina for today's video. Thank you so much for watching. Ayan, snack tayo mga kakusina. Yummy yummy ang aking eggplant pizza. So thank you for watching.